Good afternoon mga kabsat, dahil tanghali na, nag-imbento na lang ako ng ulamin ko ngayong tanghali. Nag-iisa lang din naman ako habang nasa bahay. Ito, tanglad po, nilagyan ko ng tanglad para naman magkabuhay ang aking buhay. Tapos tamarind, sampalok yung pampaasim ko. At dahil wala akong gulay, ito ang available sa aming fridge yan. Flower ng bulaklak or puso ng saging. Plus ito, saluyot leaves. Binigay ito ni Ves Lenny. So ito yung ihalo natin ngayon. Asin lang ang nilagay ko pong pampasarap or pampalasa mga kaibigan. Gusto ko natural ngayon dahil masama ang aking pakiramdam. Tsaka mag-isa lang naman ako kaya okay lang. Wow, ang sarap pala nitong niluluto ko kasi ulo po ito ng pompano. Supposed to be baon ko ito kaya lang hindi ako nakapasok kaya ayan. Lulutuin ko na at pananghalian ko ngayon, ngayong araw. Lutuin natin maigi ang isda kasi po ito po ay naka-freezer kaya mas mainam kung uh, matagal natin lutuin. Wow, ang sarap din naman pala. Yung luto kong patsamba, masarap din naman pala. Amoy ano, amoy tamarind na may tanglad. Hmm, sarap. Nagutom na ako kaya lang gusto ko pang magluto ng ibang ulam. Itong nabili kong ano, ampalaya, medyo nasira na kaya mas better lutuin ko na ito ngayon. At least mapakinabangan pa kaysa masira. Gawin ko siguro itong ampalaya with egg. Gisa-gisa lang naman. Lagay na natin ang saluyot leaves at finally, maluluto na yan. At later, I should say, kakain na tayo. Di masen kakabsat, naimas ti alsen na tamarind ang nilagay kong ano pampaasim. Mm, fresh tamarind na maliliit. May nakita kasi ako sa palengke noong dumaan po ako dyan sa palengke. Ayat na natin ang ampalaya kaysa masayang, lutuin na natin. Ito, nagbatil din tayo ng tatlong pirasong egg. Plus, ito lang available natin na rekado. Nabulok yung kamatis natin sa fridge. Kaya ayan, isang sibuyas at saka bawang. So tara, lutuin na natin mga kakabsat. Dagdag din sa ating lunch ngayong araw.
Ayan, gisa-gisa natin ang sibuyas tsaka bawang. Tsaka pag medyo nag-brown na, ilagay na natin ang ampalaya. Ganyan lang mga kakabsat. Ang daling magluto, di ba? Gisa-gisa din, lagyan na natin ng pampalasa. Ako ay asin ang gagamitin ko kasi naubusan ako ng mushroom powder. Kayo po, kung gusto nyong lagyan ng magic sarap, it's up to you. Sabi ng aking doktor, last Sun Monday, nung nagpa-check up ako, iwasan ko daw muna ang betchin. So, hindi muna ako nagli- naglalagay din ng betchin at hindi rin kami gumagamit ng betchin. Ayan, medyo luto na, half cook lang gusto ko. Lagay ko na yung egg. Ayan, buhos na natin ng egg. Ayan, mga kabsat. Ayan na, luto na at tayo na po ay magla-lunch, mga kabsat. Thank you sa inyong panonood. God bless everyone.